Hello guys, ayan, good afternoon. So yan, nagpaligo nga tayo ng mga baboy natin guys, sobrang mainit guys. Pero ayun, nadatnan po natin na naghihingalo na po yung isang boar po natin. So matagal po siya nagkaroon ng sakit ano. Nagkaroon siya ng diarrhea. Hindi magamot-gamot hanggang sa nangayayat siya ng nangayayat guys. So ngayon wala na. Wala na yung isang boar po natin. Ito po ipapakita ko guys. Halos lahat ng gamot eh in-apply ko naman sa kanya pero hindi gumaling. Sayang po. Ang laki ng bayad nito noon. Uh, pinalitan ko ng patining ko tapos nag nagbayad pa po ako sa kanya. Doon sa may-ari ng boar na to. Yan na siya guys, sobrang payat. Inantay niya pa ako guys. Eksakto nandito ako nang namatay siya. Pinaliguan ko pa siya. Yan. Kawawa. Oh, mahirap ngayon, mahirap mag mahirap na naman maghukay. At wala akong kasama magbuhat sa kanya. Sayang guys, ang ganda ng boar na ito. Magwa one, ay, one year pa lang siya guys. So hindi natin naagapan. So sana ma-approve yung kanya. Sana ma-approve yung insurance niya para may bumalik sa atin kahit papaano. Ang hirap guys na kung ano, na merong mawawala sa mga alaga mo, no? Hindi lang yung gasto ano, pero hindi yung yung pagmamahal mo sa mga alaga. Parang ang sakit guys na mawala ng alaga. Ayan guys, so hindi naman tayo uh, nag, nagsisisi kasi ginawa naman natin lahat ng makakaya para sa kanya. Ang mamahal ng gamot niya, pero ayan, hindi talaga niya nakaya. Ayan guys, so maghukay na po ako. Hindi ko alam kung makakaya ko to ngayon. Hapon na. Hindi ko kaya ang buhatin din ito guys. Kasi kahit pumayat na siya eh, malaki pa rin. Mga one hundred seventy kilos ito noon eh. So baka abutin pa ito ng one hundred kilos guys. Kahit sobrang payat na. Sayang guys. So tatlo na lang yung bar natin. Pero ganun talaga sa pag-aalaga. No? May mga ganitong pagkakataon. So sana last na ito, ano, para makabawi na tayo guys.
Hindi pa tayo nakakabawi masyado doon sa A S F na napagdaanan natin nakaraang taon. Ayan, ito naman. Actually, pangalawa na din ito kasi mayroon akong lilitsunin na namatay din guys. So, ayan, ganun talaga. Patuloy lang, meron pa naman tayong mga alaga pa dito. Ayan. Tsaka may mga manganganak. Sana makabawi tayo guys. Ayan po, thank you po. Ayan guys, naghukay na tayo. Oh, kapagod. Matigas yung lupa. Sayang si Cardo. Ayan guys, yung alala na lang niya yung mga video namin sa YouTube. Buti na lang may YouTube guys. Iniwan na ako ni Cardo. Okay guys, ilibing na natin si Cardo. Bye-bye Cardo. Hindi ka naman gumaling na. Oh, pagod maghukay. Tapos wala na si Cardo. Guys, hirap nang mawala ng alaga. Eh, kami bakit? Pagod.
Yan guys, dalawa lang kami. Yung misis ko nag, naghukay at saka naglibing. Hindi na natin na kunan lahat kasi walang mag-video. Ayan guys, si Cardo nag, nagtae po siya. Mga two to three months po hindi gumaling. Dami nating mga gamot na binigay sa kanya pero hindi gumaling. Sayang. Mahigit isang taon pa lang yung born natin eh. Yan. Iwan na lang alaala ni Cardo ay yung ano, yung mga video namin sa YouTube. Nawala na tayo ng isang alaga. Pero tuloy pa rin guys. Tuloy pa rin yung pag-aalaga natin ng mga baboy. Ganun talaga. May mga pagsubok din sa kabuhayan natin. Yan, huwag lang mawala ng pag-asa. Malaking kawalan yun guys kasi kung ano, panghanap buhay ko na bore. May tatlo pa naman tayong natira. Pero sayang din siya guys. Pinalitan ko ng patining yun noon. Yung, yung live weight yata noon pa noon eh two twenty. Ako naman. Pagod na. Yan guys, magpakain ako ng baboy. Tuloy muna ni Missus yan. Bye-bye Cardo. Sayang ka Cardo.